twenty pesos na barya na meron dalawang ulo. Tingnan nyo mga ka-hunters. Meron siyang dalawang portrait ni Manuel L. Quezon. Hindi to normal. Lalong-lalo na yung mga baguhan na makakakita nito, no? Siyempre, ang tanong ninyo, paano nangyari yon? Peke ba ang baryang yan dahil meron dalawang ulo? Well, mga ka-hunters, ito po yung uh, tinatawag na error coins or double struck error coin, no? Ah, sasabihin ng iba dyan, ah, hindi naman sira ulo ang B S P para maglabas ng ganyan. Siyempre hindi po, pero hindi po maiiwasan na ito po ay makalusot sa quality control sa B S P, no? Ayan po ang inaabangan mahunt ng mga coin collector, lalong-lalo na yung mga mahilig sa error coins. Kung pag-uusapan natin ang value nito, aba, sa narinig ko dati, merong bumili nito, umabot eight thousand.